Shout out ito sa lahat ng mga OFW. O, alam niyo naman siguro guys na nanggaling ako ng probinsya namin. Maraming mga OFW sa probinsya namin. Mga anim doon, kaibigan ko na nagtrabaho mga 7 years to 10 years doon sa ibang bansa. Ngayon, naghihirap na sila. Ngayon guys, kung nakita ninyo, may dala akong pagkain at syempre reseta, no, gamot ito. Kasi nga may kaibigan ako na OFW dito sa Davao na kung saan 7 taon na nagtrabaho sa ibang bansa. Ngayon na ospital, 2 weeks pa lang sa ospital, wala na pera, naghihintay na lang siya mamatay. <laughs> Dinalhan ko siya ng pagkain dahil kung hindi ko siya dalhan, baka mamatay na siya ba. Ang problema niya kasi yung sa ibang bansa siya, lahat ng mga pera niya, pinadala niya sa pamilya niya at pamilya ng kapatid niya. Kaya alam niyo, hindi ko talaga maintindihan ang mindset ng mga OFW na Pinoy. Kaya kung may mga kaibigan kayo or kamag-anak kayo ng mga OFW, isend nyo or itag nyo sa video na ito dahil i-real talk natin sila. Sa lahat ng mga kapwa ko OFW, makinig ng mabuti, magalit na ang magalit, pero real talk ito. Ito ha, seryoso ito na tanong sa lahat ng mga kapwa ko OFW. Bakit halos sa mga OFW sa Pilipinas, no, o nagpunta na ibang bansa para magtrabaho ng 7 taon or 10 taon, bakit pagbalik nyo sa Pilipinas, mahihirap pa din kayo? Bakit pagbalik nyo sa Pilipinas, back to zero pa din kayo? Ito ha, masakit ito pakinggan, pero reality ito. Tayo mga OFW, nag-ibang bansa tayo para ayusin natin ang buhay natin at pagandahin ang future ng buhay natin at buhay ng pamilya natin. Hindi tayo nagpunta ng ibang bansa para maging OFW para suportahan ang pamilya ng mga kapatid natin o mga kamag-anak natin. Oh, masakit ang sinabi ni Thailand girl. Oh, masakit talaga yan siya. Lalo na kasi may kakayahan ka pa at may lakas ka pang magtrabaho sa ibang bansa. Masakit talaga pakinggan ang sinabi ko. Pero balang araw, pag paigod-igod ka na at wala ka na kakayahan magtrabaho sa ibang bansa at naghihirap ka na, dyan mo ma-realize na tama itong sinasabi ko. Kasi guys, ito talaga ang mindset ng mga OFW na hindi ko maintindihan kasi mindset ko din ito noon. Bakit pag OFW tayo at pumunta tayo ng ibang bansa, bakit parang may responsibilidad tayo magpadala ng pera sa Pilipinas? Pero nagkasakit ka or kailangan mo ng pera sa ibang bansa bilang isang OFW, wala kang karapatan or nakakahiya manghingi ng pera galing sa Pilipinas. Tama? Kaya nga 'di ba, pag OFW ka, kahit nahirap na hirap ka na sa ibang bansa or walang-wala ka na sa ibang bansa, isarili mo na lang ang paghihirap at sakripisyo mo. May mga time pa nga minsan na kahit na walang-wala ka na, gutom na gutom ka na, naghihirap ka na sa ibang bansa, tapos nangangailangan ang pamilya mo sa Pilipinas, mangutang ka pa para ipadala sa kanila kaysa sa mangutang ka para sa sarili mo. Tama? O, di ba? Tama? Di puta gani mga sa Pilipinas, no? <laughs> Kasi ang nangyayari, hirap na hirap ka na sa ibang bansa, tapos pag humingi yung mga tao sa Pilipinas at wala kang maibigay, aba, ang mga diputa pa ang galit, di ba? <laughs> Kaya sa lahat ng mga kamag-anak at pamilya ng mga OFW dito sa Pilipinas, ito lang gusto kong sabihin sa inyo. Sa abroad, ang binabayaran doon, hindi tulad sa Pilipinas na bakar-bakar o posisyon-posisyon. Kung mataas ang posisyon mo, malaki ang sweldo mo. Sa ibang bansa, ang binabayaran doon, sakripisyo mo at energy mo. Mataas nga ang sweldo, pero doon, patayan din ang trabaho. Kaya kung humingi kayo sa mga OFW, dahan-dahan lang mga ani. <laughs>